Abi Mendoza.
Magandang araw po sa lahat ng aking taga-subaybay. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay galing sa ating letter sender na si Mary Ann. Hello po, Miss Abby. Ako nga po pala si Mary Ann at dating empleyado ng McDonald. Hindi ko na lang po babanggitin kung anong lugar o branch po ako na destino para maiwasan din po magkaroon ng issue. Ako po ay may third eye at dahil dito ay madalas akong makakita ng mga multo. Isang buwan pa lang ako noon sa McDonald, pero halos araw-araw kong nakikita ang babaeng multo sa CR. Noong una ay saglitan lang ang pagpapakita nito sa loob ng isang araw at hindi na ito nauulit pa. Kaya hindi ko na lang din ito inintindi at sinasabi sa mga katrabaho ko para hindi na rin pagmulan ng takot, lalo na at 24 oras ang operation nito. Ang CR ng pambabae nun ay may dalawang cubicle sa loob. Kaya di maiiwasan na minsan ay meron ka talagang makakasabay. Duty ako noon ng gabi hanggang madaling araw. Kaya hindi ako gaanong gahol dahil hindi rin naman masyado madami ang kumakain sa mga oras na iyon. 2:00 na ng madaling araw noon at medyo nakakaramdam na ako ng antok. Kaya sumaglit muna ako ng CR para maghilamos at umihi. Walang tao nun sa CR kaya tahimik. Medyo nakaramdam ako ng kilabot pero hindi ko ito pinansin. Kahit iba na ang nararamdaman ko noong mga sandaling iyon. Pagkapasok ko pa lang sa isang cubicle, ay biglang may nagsara ng malakas sa kabilang pinto ng cubicle. Pero wala naman akong narinig na may pumasok. Dali-dali akong umihi para silipin sana ang kabilang cubicle. Pero pagbukas ko ng pinto, ay wala namang tao sa loob nito. Kinilabutan ako sa takot ng mga sandaling iyon. Pero mas may nakakatakot pa pala akong masasaksihan. Nang biglang magpakita sa akin ang babaeng multo. Nakasilip ang ulo nito sa taas ng cubicle.
Mahaba ang buhok nito na halos natatakpan na ang mukha. Sa sobrang takot ko, ay dali-dali akong tumakbo para lumabas sana ng CR. Ngunit hindi ko mabuksan ang pinto nito. Nagsisigaw ako sa takot dahil nakita kong gumagapang papalapit ang babaeng multo. Pero bago pa man makalapit ang multo na iyon, ay nabuksan na ng mga kasamahan ko ang pinto ng CR. At nag-aalalang nagtanong kung ano ang nangyayari sa akin at ako'y nagsisisigaw. Hindi ko sinagot ang mga pang-uusisa ng aking katrabaho dahil dali-dali akong lumabas sa CR na iyon. Sa employees room ko na ikwinento sa kanila na may nakita akong multo sa loob ng CR. At doon na rin nila sinabi sa akin na hindi lang daw ako ang nakakita sa babaeng multo na iyon. Sabi ng kasamahan ko, ang babaeng multo na nagpapakita ay dating service crew ng McDonald at sa CR na iyon nagpakamatay. Dahil hindi na daw kinaya ang bigat ng suliranin sa buhay.
Oh, God, 'cause I can't say no, no, I can't say no. My limbs are